Meron po kasi kaming festival dance po na lahat po ng second year is involved po doon. Tapos may festival queen and kings po, ganun po. Tapos ako po yung isa sa mga queens. Kasi ako daw po yung pinakamaganda sa room. Charis! <laughs> Siyempre more on liyad po kasi kapag festival queen ka, ganyan. Hindi po kasi talaga ako marunong lumiyad. Though sumasayaw po ako pero hindi ako lumiliyad. Sabi nila, "Sige, okay lang yan kahit ano nang gawin mo." Nagtiwala naman po sila sa akin. So, twice lang po akong nakipractice noon, kaya po wala akong routine. Before po talaga mag-showdown lahat, nagtatanong po sila, "Ay, anong gagawin mo mamaya? Ganito, ganyan." Eh ako po, wala po talaga akong alam. Sabi ko, bahala na, ganun po ako. Tapos sabi po nila, "Sige, tara, dog showin na lang natin." Nagulat po ako, lahat sila, ang gaganda ng step. Ako lang po yung kengkoy. <laughs> Kapag ano po, lasing.
Hindi po dapat ako makikibardagulan po sa kanila, like nasa gilid lang po ako, shy-shy lang. Kaso sabi ko po, parang ang boring naman kapag nasa gilid lang ako nagpapa-cute. Kaya po yun, nilabas ko po yung talagang ako. <chuckles> Hindi po. <laughs> Pero panalo po sa mga puso ng maraming tao. Wow! <laughs> Super nag-enjoy po. In-enjoy ko na lang po talaga yung sarili ko.